Jud mi ani kapuyo dai kay wa
Magandang araw po sa lahat mga kabro. Mga kabro, ito na yung bahay na pinatayo ko. Nagsimula ito noong September yata last year, September 8, at natapos ito ngayong January 2024. Siguro mga 4 na buwan bago, hindi pala ito maski tumira na ako dito mga kabro, maski hindi pa ito tapos kasi iniwasan ko yung kasi nagrenta ako ng apartment. Medyo masyado mahal kaya pinilit ko na lumipat na lang dito sa pinatayo kong bahay maski hindi pa siya tapos, pero pwede na tirahan.
Unsa man daw? Oh.
Kaya ngayon lang ako nakapag-upload kasi medyo busy, mga 4 na buwan na busy-busy. Siguro this week mga kabro, maka-upload na tayo ng video. Kaya maraming maraming salamat sa Panginoon na kapag tayo ako ng bagong bahay ko, maski hindi pa ito tapos. Maraming maraming salamat, Lord. Maraming maraming salamat po.